I know she's waiting.
Isa pong masigabong palakpakan para sa ating bagong kasal.
For me, darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me.
Yan po ang ating bagong kasal. Isang napakamalakas na palakpak para sa ating bagong kasal.
Mr. and Mrs. Yuri and Dave
Mantilla.
And in your eyes, you're holding. Dancing in the dark.
Kailangan mo
Darling, you look perfect tonight. She shares my heart in your eyes. You between my arms.
May ginaganap sila na isang pambungad na panalangin ang ibibigay ng inyong abang lingkod. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama na lumikha ng sansinukob, kami po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mga biyaya na aming natanggap sa araw-araw, lalong-lalo na po ang biyaya ng buhay na patuloy mo pong pinagkakaloob sa bawat isa sa amin naririto upang masaksihan ang pag-isang dibdib ng aming mga kamakamag-anak na bagong kasal na sila John Dave at Yuri. Nawa po, ang biyaya at pag-ibig ay maging dalisay sa bawat isa sa amin. Patawarin mo rin po, Panginoon, ang aming pagkakasala sa araw-araw.
At ang lahat ng ito ay inihiling namin sa pamamagitan ni Kristo na bubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak.
Ay nagpapasalamat sa mga pamilya, mga kaibigan na naririto ngayon na nakikibahagi sa selebrasyon ng ating bagong kasal sa kanilang pinakamagandang yugto ng kanilang buhay. Lebe Valyacuna and Mrs. Lidi Mantilla.
Yan po ang mga magulang ni John Dave at Mantilla. Baile, hindi pwede magsur ka mong lagi baile, papauli kita kasi mara.
And Mrs. Marjorie and Leody Morada.
Yan po ang tatay at nanay ni Yuri Mantilla.
Yes! Bye, Lilad!
Sunod po ang ating Pahanilan and Mrs. Ellen Pahanilan.
Bumayle-bayle na. Ang sunod po ay isa ring kapatid natin sa pananampalataya, si Bro Ramon Rian Pilar. At ang susunod pong papasok, ang butihin ring barangay captain dito sa Barangay Linaw, ang aking kabaro din sa pananampalataya, Bro Rade Pampulme. Ay nandito po pala yung kanyang partner si Antipe. Bailana Antipe.
Mrs. Joy Palyaria.
Sa karay ninyo, mapauli kita sulit.
Ang galing talaga. Ayos ah! Dylan, i-guide mo doon. I-guide hagto papagto sa Enra. Ayan. Yan.
Sa Enra Rogo.
Sa Enra Rogo.
Cassandra Kate Manzalay. Baile anay kuno, Kap.
Ingat mag-guide hagto. Ay, hagto si Edeline, oh. Ayan.
Morada si Miss Jane Falsado.
Mr. Nico Diquiros and Miss Leslie Morada.
Po kayo para po sa pag-introduce ng ating bagong kasal.
Itong mga anak ko.
Darling, just dive right in.
Ay,
Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone.
At sa muli, bigyan po natin sila ng isang masigabong palakpakan.
Salamat po. Maaari na maupo ang lahat.
Lalo't higit paggamit natin sa ating kalakasan na ibibigay ni Bro Cap Brother Pulme. Panalangin.
Hello.
Paglagay doon.
Ay, asi! Pagkuan nyo itong mga waya na.
Ng mag-asawa. Dito natin makikita kung gaano kalaki ang pagmamahal ni John Dave para kay Liori. Ang cake. Kay Dave.
Puno ang bibig mo ngayon.
Nico Diqueros para sa champagne toast. Yung ato mga members sa simbahan, mga choir, yung mga bakante pong upuan ay pwede niyo na pong punan. Para po sa mga gusto sumabit, sana sila ay magkaroon ng mayabong na pagsasama. Ay, tinatawagan si Mrs. Margaret.